Tingnan nyo. Yan. Gusto kong uminom ng malamig. Gusto kong uminom ng fresh buko juice. Ah, tingnan nyo ang tamad maglakad kasi gusto niyang sumama eh. <laughs> Let's go, box. Pangkupot, box. Box. Ana, ana, balhin siya. Ana. Gunit og maayo, gunit. Kupot. Kupot kay mahug ka. Inom tag buko juice. <laughs> Tapos yung mga aso, alaga ko ring aso, ayan, sumama. Inom ka mo ng buko juice. Pangpadagdag doga. <laughs> Klaro, baby box. Klaro ba? Klaro. Ana, ana, ana. <laughs> Doon tayo pupunta sa isang buko juice namin na, or isang niyog na baog na ang daming panggunit, panggunit. Panggunit ba? Ang daming bunga. Gusto kong uminom ng buko juice. Tanawa, hapit. Mahug ka buka. Ayan pa. Yan ha. Hapit na siya mahug. Nahug na. There you go. Dito tayo. Oh, di ba? Ang daming bunga. Yan si Bukatach. Hindi, nagduwa, nagplay. Wow, ang cute ni Bukatach. Ang cute niya magplay. Tsaka si FB. So, kuha tayo ng we're going to get. And dito na. Dito na. Dito na. Dito na. Dito na. Dito na. Ang aking baby box na. Dito na. Dito na. Dito na. Kuha na tayo ng Voco juice. Kasi ang init. Gusto kong so yung buko juice, ang pagkuha, kailangan ganyan, no? Wow, perfect.
Perfect. This one. How are the baby? This one is perfect. Agoy, nandito naman mo, bibi. Kakain din <laughs> sila si Buka. Hala, hala, tanawa, tanawa, da, da. Giaway ni Buka. <laughs> Giaway ni Buka. So, ayan. Magselos kasi si Buka eh. Ayaw na talaga na. Ano, unsa man ni eh? Bali. Hawa sa Buka, bi. Hawa sa ba? <laughs> Ayun, saan siya? Ayan oh. Umupo. Buka, mainom sa akong Voco. Mainom sa tag Buko juice. Ang okay. Diyan na lang. Wait. Ang init eh. Sobrang init. I can resist the anything. Yan. So ito yung gawin natin kutsara. Hara. Perfect yung kanyang meat. Long sarap. Ang Buka oh. Buka wants to eat. Lagoy. Ang tamis. Sa Buka. Ah. Kakain pala siya.
Hala, ang harap. Super sarap. Yan no, perfect yung kanyang meat. Unya sa bibi. Kainin pala siya. Gusto nilang kumain. Gusto niyo kumain, bebe? Hey, Brandy, ayo dia, Brandy. Bugnoon kang buka ron. Brandy. Ang buka. Ayan. Ito oh. Perfect. Perfect yung kanyang meat in this area. Pero isa lang. Kasi baka pagalitan tayo. Pagalitan tayo ni Nonoy Turoy. Ito naman yung sakuban. Ito yung guna. Guna or itak. Guna sa Bisaya, itak sa Tagalog. Ang hiwoka, ang ah. Ang sarap yun, ang dami pa. Ang dami pang <laughs> tapos napaka ano, napaka dwarf coconut. Box na box. Ang si box. Ah, mga kapol.
So ako ilalando do.
Ah.
Di ba? Meron pang ano doon, no? Meron pang dwarf coconut doon sa kabila, pero hindi matamis yung sabaw. Box, alina. Box. Box. Kita niyo sa box? Baby box. Ming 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 ming. Eh, teka. Yung mga ano pala, i-ano natin. I-gano natin, oh. Para hindi malagyan ng tubig. Kasi 'di ba, pag nalagyan to ng tubig ay magiging ano ito ng malamok. Magiging bahay ng lamok. So ganun. Baby box, tara. Box. Kasi meron pang isa doon eh. Meron akong nakita. Yung ano, buko, wah, hindi sumunod. Ayan, napaka ano niya. Gusto kong magpaano ng ganyan, magpasimilya. Kaya hindi natin ubusin lahat. Kasi nga, para may similya tayo at itatanim natin. Kasi ang ganda. Ang ganda ng breed ng niyog na yan. Dwarf coconut. Tapos ayan yung ating tubig. Lagayan natin ng tubig. Meron pa dito eh. Ay, alag nilagay pala dito. Hi, bibi. Yan yung ating pinya, oh. Yung pinya. Nilagay pala dito. Nilagay sa rito ni Paul. Ano pang isa dito, oh. Oh, diba? May isa pa. At the good thing is, ay na. Haha. Merong ang laki ng guyabano. Yan. Yan oh, siguro mga 4 na kilo. Ano? 4 or 3. Ganun. Or 3.5 kilo. Hinarvest ito ni Nonoy Turoy. So ayan, dadalhin ko na naman yan sa bayan. Ayan. Another buko. Ha, bebe. Ha ba? Huh? Bibi, tawagan ni si Bukatech. Ha, ha, ha. Pakainin ko muna to eh. <clears throat> Pakainin ko muna siya ng dog food. Kasi pagdating namin dito kanina, hindi namin pinakain kasi wala yung iba. Tsaka natulog ako pagdating. Pakainin natin sila ng dog food. Ah. Diyan kayo dyan. Maghintay kayo dyan ha. Wait. Ali. Buka!
Run. May mga plato sila. Pero ayaw nilang kumain na nakaplato. Gusto nila dyan. Kasi nasanay sila dyan eh. Anyway, ano naman yan? Malinis. Kasi sila lang naman ang ano dyan. May mga plato. Andito yung mga plato nila. Pero yung plato na yan, gagamitin lang yan pag kanin. Ang itim na ng mukha ko dahil sa init. Yung mga alaga kasi naming aso, isang beses pakainin ng Huy, bibi! Ali! Ali ba? Agoy! Saan makagikan? Uy, ali na. Ali. FB! Ali! FB, come here. Come here. Ali ba? Ali. Bakit saan ka galing, FB? Na-late si FB. So yung mga aso namin, isang beses pakainin ng kanin, and then sa isang araw, tapos isang beses pakainin ng dog food. Hindi lahat dog food. Pakainin din namin sila ng table food. Yung kinakain ng mga tao. Kinakain namin, kasi part sila sa budget namin eh. They're part of our budgeting. Dito tayo. Kain pa ako ng buko. Alam mo, tapos na. No. Hindi pa. Habang kumakain yung alaga ko, ayan. Kain din ako. O, di ba?
You know, perfect yung laman. <clears throat> At saka ang tamis ng kanyang buko juice. <clears throat> Kumakain din sila. Ah, di ba? Dapat ganon. Excuse me. Hala, agoy, ito ara nataga. Muntik na. <laughs> Saka yung, ayan, perfect yung ano niya, meat. Very meaty. Luwo. Ito yung gusto ko. Ang tawag nito, sagbay luwag. Yung perfect siya for buko salad. Ano? Ang buko salad kasi ano eh. Ito yung mga ganitong gusto ko. Yung sagbay luwag yung tawagin. Ayan oh. Sagbay luwag ang tawag niya ba? Yet. Sagbay luwag. Padagdag ng doga. Paduga ba yet? Harap. Ah, sorry. Sorry, baby. And that's all. Na ano na yung... Ayan, inom sila ng tubig. Yun, diba? Dalawa yung ano nila ng tubig eh. Yung lagayan nila ng tubig. Ayan, diba? Ubos. Busog na sila. That's deer. That's deer. Hala si Bukot. <laughs> Bukot. <laughs> Bukot is here. Wait. <laughs> Bukot ang aking baby boy. <laughs> Love kay ka ni mami, baby. Baby, love kay ka ni mami. Ang cute niya, no? Ang cute talaga niya. <laughs> Ang cute.
Ayaw niya. Pasok. Pasok. Kain doon. Okay, that's all. Okay, ang itim-itim ng mukha ko. As in, okay lang yan eh. Excuse me. Okay lang mo ito mukha ko ba yet? Ang importante, guwafa. Okay. <laughs> Kumain na siya. Wow, eat well, baby box. Eat well, my dear baby box. Thank you so much. Ganun lang ang buhay bukid. Simple. Pero rock. Simple. Kasi dito kami maligaya. And dito kami masaya. And dito kami kontento sa aming view. Look at the view. <laughs> Diba? <laughs> Tapos lahat yan nakapaligid ang bulubunduking bahagi. So dito sa bukid namin, itong lugar namin, isa ito sa may mga pinakamagandang view. Kasi nga 360 bulubunduking bahagi. Doon no, sa kanila kay Nikki, doon yung iyang bundok na yan. Maganda din doon. Pero kaso lang, yung makikita lang nila yun doon. Yun lang. Kami, 360 makikita namin. Siyempre, ang aking bibi, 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 ang aking bibispot. Bibispot buutan kay kabibi. <laughs> Next is, next, roll call. <laughs> Bibi, roll call. Next is bibi. <laughs> No, di ba? Sige na, bye-bye na eh. Bye.